Nag-issue ka ng tseke ngunit tumalbog. Sinubukan mo na bayaran, sinubukan mo na hustuhin doon sa iyong creditor ang iyong pagkakautang corresponding to the amount of the check. Maaari ka pa bang makasuhan for bouncing checks law, for violation of bouncing checks law? Ikaw ba ay makukulong? Okay, talakayin natin. Ang main issue, okay, ang main issue sa ganitong mga question is yung violation ng bouncing checks law. Okay? Na ang isang tao na nag-issue ng cheque, okay, for a consideration, ngunit ito'y tumalbog. Okay? Yung creditor, yung pinagkautangan, he has to file a notice of dishonor. Okay, ito ang notice of dishonor mo. Dito, o ikaw ang notice of dishonor mo na umutang ka sa akin, nag-issue ka ng cheque, tumalbog. At sinasaad ko sa iyo dyan na ito yung check mo, ito yung check number, ito yung checking account, and you have 5 days, okay, to make good the check. You have 5, ikaw ay mayroong 5 araw para bayaran, hustuhin, at kumpletuhin yung kabayaran doon sa check na yon. Okay? So, by the time na hindi mo na-satisfy o by the time na hindi mo nahusto yung kabayaran mo, okay, yung kabilang partido, okay, ay mayroon ng karapatan na ikaw ay file ng kaso. Okay? Eh ngayon, sasabihin mo, Attorney Aldrin, natanggap ko na po yung notice of dishonor. Okay? Natanggap ko po yung demand within 5 days to pay. Binayaran ko naman. Okay? Sasabihin mo. Ang unang question dyan, kinuha mo ba yung check na bounce? Okay? Nakuha mo ba yung bounce check law? For example, merong mga situations, no? Merong mga situations, sige, nag-issue ng notice of dishonor si creditor, nabayaran naman. Diba? Nabayaran naman either by paying the amount in cash or, okay, popondohan ulit yung account. Ngunit, na-file na pala yung kaso sa piskalya o kaya na-file na sa prosecutor's office. Okay? So, usually dapat pag ganito, makakatanggap ka ng subpoena, no? Makakatanggap ka ng subpoena para you can, di ba? You can defend yourself. Sasabihin mo na you have already paid yung pagkakautang mo. Nabayaran mo na yung pagkakautang mo, in other words, para yun ang iyong defense for the case to be dismissed at the prosecutor's office level, no? Ngayon, sasabihin mo sa akin, attorney, nagulat ako, naka-file na pala sa korte. Okay, naka-file na po sa husgado. Okay? Meron na po akong standing warrant. Okay? So, kailangan dito, kailangan talaga, importante, ikaw ay meron kang lawyer, na mag-aayos ng piyansa mo. Okay? Siyempre, yung defense mo, you have filed your or you have paid, you have made good the amount of the check within 5 days from the notice of dishonor at yun yung iyong grounds for the case against you. So, yun yung options mo dyan. Usually naman, hindi naman dadating sa ganon. Usually, sa prosecutor's office, makakatanggap ka dapat ng subpoena. Makakatanggap ka dapat ng papel galing kay fiscal na ikaw ay inutusan na humarap ka sa kanya, okay? And or mag-file ng counter affidavit, no? Together with your documentary evidence, si attorney na po, yung attorney mo na yung bahala maghanda ng mga documentary evidence mo. Pero syempre, gaya ng sinabi ko kanina, nagsisimula yung offense the moment na mag-file ng notice of dishonor plus 5 days. The moment na mag-lapse yung 5 days na yon o kung ano man yung petsa na nilagay doon, kailangan minimum 5 days. Kailangan minimum 5 days. The moment na mag-lapse yung araw na itinakda dun sa notice of demand plus dishonor, okay, eh nagkakaroon na ho sila ng karapatan na mag-file ng BP 22 case against you. Pero yung mga husgado naman natin, tinitignan naman nila kung meron talaga naging pinsala, di ba? Tinitignan nila yung case-to-case basis na instead na makulong yung tao, meron mga instances na instead na ikulong, ano na lang, fine. Okay? Instead na makulong, fine na lang sa certain situations natin. So, yun yung mga legal options mo. Yun yung mga kailangan yung pagkakalap mo ng ebidensya, andyan yung mga kailangan mong ikalap na ebidensya and at the same time yung mga steps na gagawin mo.